Hi guys! Kumusta kayong lahat? Naku po, naka, napaka-busy ko itong ngayong araw na ito at marami akong inasikaso sa bayan. At syempre, ako ay namili na rin ng aming stock. At syempre, pagbalik ko naman sa bahay, pinaliguan ko naman ang aking mga alagang Cassie and Euro.
Pinali
Nga pala guys, ako'y nas- nalulungkot dahil ang aking Euro ay may galis.
Ro.
Yes guys, ginalis na po siya. Kaya bumili ako ng sulfur soap sa bayan. Sulfur soap para daw sa may galis. Ang kaso, napakasutil ni Euro. Kinagat niya ang aking sabon para hindi ko po siya mapaliguan.
Kiro.
Tapos nagpunta siya kay tatay para hindi ko siya mapagalitan. O di ba, pilyo? Ay nako, kayo po pag kayo may aso, siguraduhin niyo po na pagdadalhin niyo po sa dagat ay huhugasan niyo po sila.
Naman. Salamat, Kuya Arnel. O, di ba? O, ganda. O, takbo, takbo. Takbo, Euro. Run! Run, Euro! Run! Ang linis.
Sana all.
Bahay. This is their home.
Oh, I thought this was a dog food.
Yeah. It's like a dog run.
Mommy, but there's nothing.
It's okay, not yet. We're not done. They have to paint this.
Huh? You, you naughty.
Hmm. Look, they're happy.
Mommy, one of the dog is so weird.
Yeah.
Euro is so weird.
Oo. Lalay, papalagyan lang natin ng ilaw. Madali lang yan, ate. Meron pa ba tayong ilaw na reserba? Oo, para may ilaw sila.